Si Queen Helen Abdurajak Elizabeth III po ito, at ako ay nagbibigay sa inyo ng kaunting mensahe. Ang kaganapan ay nakatakda, itinakda, dahil alam din natin kung ano ang kahinatnan ng isang tunay na batas ng soberenya. Ang soberenya po ang may karapatan para ipagtanggol ang mamamayan kapag ang political government, ang military government, ang Korte Suprema ay hindi nagpapatakbo ng tama sa isang pamamalakad sa binigyan na pagkakataon as caretaker government. Tapos na noon pa, 2013, September 16. Sinuway tayo. 2012, ang libro nasa Senado, Kongreso, Philconsa, DFA, nasa DOJ, nasa Supreme Court, nasa Malacanang. Bagkus, ang ginawa nila, minadali nila ang BARMM, ang Bangsamoro Basic Law, at ang BTA nila, at ngayon, minadali nila na magkaroon sila ng gobyerno. Hindi niyo pa rin po maiiwasan o malalampasan ang ginawa ko dahil dokumentado, selyado, aprobado po iyan ng kataas-taasan na hukom, ng ICJ, ng ICC, lahat po yan meron pong patunay. Kaya po kung ako sa inyo, kayo mga nabayaran na mga vloggers, nagpakalat, mismo pala ang GMA, inihanay kami kay Datu Adlaw. Mananagot po kayo kung sino man kayo na nagpalaganap niyan. Mula noon magpahanggang ngayon, lahat na nagkasala na nailista sa ngalan ng soberenya ay may angkop na kaparusahan. Iyan ang batas ng divino gobyerno. Pinagtawanan niyo ako, inilagpusta niyo ako. Sa ngayon, sino sa palagay ninyo ang may kapangyarihan? Iyan ang hindi ninyo malalampasan, maski limpak-limpak na salapi, maski lahat kayo magsama-sama na masasama. Ngayon, constitutional rights, nung kami ay sinaktan ninyo, meron ba kaming natamong constitutional rights? Mag-isip nga kayo, mga politiko.
Wala kayong yaman na ginulimbat. Marami pong records iyan. Tama lang na magkaroon na kayo ng pagyayanig. Tama lang na ma-distrungkar na ang pagkaarugante ng bawat isa sa inyo. Wala po akong kinakampihan. Lahat po kayong taga-gobyerno, lahat po kayong taga-kapulisan, lahat po kayong taga-militar. Tingnan niyo po ang mga sarili-sarili ninyo kung anong pagkakamali ang nagawa ninyo sa pagsuporta sa maling pamamalakad. Dapat nakinabang na tayo. 2012 pa. December 12, 2012. Dahil yung code ng September 9, 2009, ng November 11, 2011, 3 taon po yan, kasunod-sunod na talagang binuno ko araw-gabi. Pero pasalamat pa rin ako dahil sa pag-alipusta ninyo, nagkaroon ng pagkakataon i-implementa ang batas ng soberenya. Kaya, kung sino pa sa inyo ang naghahamon, yung barangay captain diyan sa Samal, na inihanay ako sa kay Datu Adlaw, kayo mga pulis diyan na nagsabi na ako ay isang mandurugas. Salamat. Pero paano kung pagdating ng panahon, kayo pala ang mahuhusgahan, hindi ako. Sa ngayon pa lang, nakikinikinita na ninyo. Walang batas lalagpas pa o hihigit pa sa batas ng Diyos, sa batas ng soberenya, sa batas na tinatawag natin galing mismo sa pinataas-taasan na superpower ng buong mundo. Pinagtatawanan, pinanliliitan, lahat na lang ginawa ninyo. Kayo naman, akala ninyo maganda tingnan, nagkamali kayo. Ang inyong kinalaban ay matatag na pader. Nagpakababa, nagbaybay, naglakad, at nagbibigay sa inyo ng babala. Huwag ninyong hamunin ang kapalaran na hindi ninyo alam ang inyong patutunguhan. Kaya, kung ako sa inyo, stay put kayo. Timbangin niyo mabuti. Kaya yung mga taong sumuporta sa Hong Kong, Hindi kayo ligtas dyan dahil pinakita ninyo ano ba talaga. Sumusuporta kayo sa mali o tama ba ang inyong desisyon sa pagpapakita ng inyong suporta? Marami pong namatay, marami pong kasalanan. E kung ayaw aminin, dapat kayo ang tumimbang sa timbangan ng inyong konsensya. Marami po tayong dapat gampanan, pero kung ayaw niyong maniwala, ika nga, tapos na ang paghuhukom. Sunod-sunod na po iyan at hintayin ninyo kung sino ang kasunod. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Masalam.